So hello guys, welcome to my video for today. So ito, gawa lang ako ng ano, maikling video. So yung gagawin kong video ngayon, about ulit sa Iglesia ni Cristo. So, so ito, yung gagawin kong topic about sa nag-viral na video nung nakaraan. Ito yung kay ano, Epifanio Labrador na nagsalita ng hindi maganda sa Iglesia ni Cristo. So ito, hindi ko lang alam kung paano ko sasabihin sa kanya na mali, na maling-mali yung ginawa niya. Kasi ako talaga, dumat kagaya ng mga sinabi ko nung una kong video, dumating ako sa panahon na sinubok ako ng Panginoon na hindi ko napagtagumpayan, na siyang naging dahilan na rin kaya ako natiwalag sa Iglesia ni Cristo, na dumating din ako sa punto na question ko ang Iglesia ni Cristo at nakapagsalita ako ng hindi maganda sa, pama, sa Iglesia ni Cristo, sa tagapamahalang pangkalahatan at sa mga namamahala nito, na nahusgahan ko rin. Na dumating yung araw na naisip ko na maling-mali yung ginawa ko. Kaya ngayon, nang, kasi nangyari na yun eh. Hindi na may babalik yung nakaraan. Halos sampung taon na rin yun, yung nakalipas na yun sa akin. Pero ito, bagong-bago lang. Pero yun, hindi ako, hindi ako magsisinungaling na inabot din ako sa ganong senaryo na yung sinabi ko nga na hinusgahan ko at nakapagsalita ako ng hindi maganda sa Iglesia ni Cristo at sa tagapamahalang pangkalahatan. Kaya ang masasuggest ko na lang kay dito kay Epifanio Labrador at sa mga nagsalita pa ng hindi maganda sa I N C, humingi na lang tayo ng kapatawaran. Humingi tayo ng kapatawaran na pinagsisisihan na natin na galing sa ating puso na hindi na natin uulitin pa. Kasi ang tao nagkakamali din yan eh. Pero ito nga lang si Labrador, parang sobra naman yata yung pinagsasabi niya. Grabe naman. Pero ano, gano'n talaga, nandun na eh. Kaya yun na lang masasuggest ko sa kanya, humingi siya ng kapatawaran na galing sa kanyang puso sa lahat ng Iglesia ni Cristo at saka sa tagapamahalang pangkalahatan. Pero wag na niyang uulitin. Kasi ako, naisip ko yan kasi yung sinabi ko nga sa'yo nung napariwara ako sa I N C, nung question ko ang tagapamahala, parang napariwara ako sa I N C, parang ang bigat ng buhay. Parang talagang may Diyos ang Iglesia ni Cristo. So, ang masasabi ko talaga sa I N C, lalo sa tagapamahalang pangkalahatan, dahil nung natiwalag ako, nakapagsalita ako ng hindi maganda, kaya ang inaano ko dito, lahat ng nakapagsalita ng hindi maganda sa Iglesia ni Cristo, sa tagapamahalang pangkalahatan, ay humingi ng kapatawaran.
At huwag mahiyang humingi ng kapatawaran kasi tao lang din naman tayo, lahat nagkakamali. Kaya sa tagapamahalang pangkalahatan at sa lahat ng miyembro ng Iglesia ni Cristo, patawad po sa, sorry sa lahat po ng aking mga naging kasalanan sa Iglesia ni Cristo at lahat ng pagtuligsa at pag-uusig at lahat ng mga salita na nasabi ko noon sa Iglesia ni Cristo, patawarin niyo ako. Patawad po sa, lalo na sa tagapamahalang pangkalahatan, patawad po kapatid na Eduardo B. Manalo at sa lahat ng miyembro ng mga lahat ng miyembro ng ni Ka Felix Y. Manalo sa pamilya Manalo. <clears throat> Yung pasensya na, medyo nabubulol lang din ako. Pero nahirapan din kasi akong magsalita na ano, kasi ngayon nakita ko yung pagkakamali ko. Kaya ngayon humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng miyembro ng Iglesia ni Cristo na ito na yung panahon na dapat akong humingi sa kanila. So yan lang guys, hanggang dyan lang aking video for today guys. Maraming salamat guys, hanggang sa aking mga susunod na video.